Magandang araw! Halina at pag-aralan natin ang Alphabet of Lines at Orthographic Views. Mga kasanayan na iguguhit ang Alphabet of Lines. Nakikilala ang Orthographic View. Para sa gawaing Alam mo ba? Aha! Sabihin ng malakas ang salitang Alam mo ba? Kung makita mo ang ganitong senyas. Sabihin naman ang aha kung makita mo ang ganitong senyas.
Alam mo ba?
Alam mo ba? Alam nyo ba na ang lahat ng nakikita nyong mga gusali, sasakyan, upuan, lamesa, aparador, kama, at iba pa ay nagsimula sa drawing? Bago ito malikha, ito ay unang ginagawa at pinaplano sa isang papel.
Aha!
Aha! Alam mo ba?
Alam mo ba?
Alam nyo ba na ang drawing ay itinuturing na mapa ng mga nagdidisenyo? Ito ay ginagamit ng mga nagdidisenyo bilang batayan upang magawa ang plano. Kaya kung wala ito, walang magagawang produkto. Kung hindi naman, ay pangit at hindi pare-parehas ang malilikhang produkto.
Aha!
Aha! Paghawan ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Orthographic drawing, isang uri ng drawing kung saan maaaring ipakita ang lahat ng anggulo ng isang bagay katulad ng harap, taas, gilid, likod, at iba pang bahagi ng bagay. Alphabet of Lines. Ito ay mga linyang ginagamit o inilalagay sa isang drawing upang magbigay ng detalye upang lubos itong maunawaan. Pagmasdan ang dalawang larawan. Ang larawan na ito ay isang uri ng flower vase. Gaano kataas ang lalagyanan ng bulaklak? Gaano kalapad ang tabla na ginamit? Gaano kakapal ang tabla? Ano sa palagay ninyo ang mas madaling intindihin? Ang unang larawan o ang pangalawang larawan?
Ang pangalawang larawan ay mas madaling intindihin dahil gumamit ito ng iba't ibang linya katulad nito. Ito ang mga linyang ginamit upang lubos na maunawaan ang drawing na inyong nakita. Ang tawag dito ay Alphabet of Lines. Halina't tuklasin natin ang iba pang Alphabet of Lines na siyang makatutulong upang maunawaan natin ang iba't ibang drawing. Leader line. Ito ay ginagamit upang ituro ang isang bahagi ng drawing. Visible line. Ito ay ginagamit upang ipakita ang anyo na nakikita. Dimension line. Ito ay ginagamit upang ipakita ang sukat ng drawing. Center line. Ito ay ginagamit upang maipakita ang sentro ng butas. Hidden line. Ito ay ginagamit upang ipakita ang mga linyang hindi nakikita ng direkta. Break line. Ito ay ginagamit pamputol ng mga bahagi ng drawing. Section line. Ito ay ginagamit upang ipakita ang nahating parte ng drawing. Paglalapat at pag-uugnay. Gawain para sa Alphabet of Lines. Panuto, iguhit ang mga Alphabet of Lines batay sa kung ano ang nakasulat. Mga kagamitan, lapis, pambura, ruler, at marking pen. Ito naman ang gagamiting rubrics sa pagguhit ng Alphabet of Lines. Orthographic View. Pagmasdan at pag-aralan ang nakikitang larawan at subukang sagutin ang mga sumusunod. Nasaan kaya ang harap na bahagi ng larawan? Anong kulay? Nasaan kaya ang gilid na bahagi ng larawan? Anong kulay? Nasaan kaya ang taas na bahagi ng larawan? Anong kulay? Ating alamin ang iba't ibang orthographic views.
Front view. Ito ang nakikitang itsura ng bagay kung titignan ito mula sa harapan. Side view. Ito ang nakikitang itsura ng bagay kung titignan ito mula sa tagiliran. Top view. Ito ang nakikitang itsura ng bagay kung titignan ito mula sa taas. Muli, ang orthographic views ay ang front view, side view, at top view. Kung ito ay isasaayos at pagsasamahin, ganito ang kanilang magiging ayos. Paglalapat at pag-uugnay para sa gawaing orthographic views. Panuto, kilalanin ang iba't ibang orthographic view ng dalawang larawan. Kulayan ng blue ang front view. Kulayan ng green ang side view. Kulayan ng red ang top view. Para sa paglalapat, pabaong pagkatuto, tanong-tugon. Una, ibigay ang iba't ibang alphabet of lines. Pangalawa, ano ang kahalagahan ng alphabet of lines sa isang drawing? Ikatlo, ibigay ang iba't ibang orthographic views. Pagtataya, iguhit ang mga tinutukoy na alphabet of lines. Isulat naman sa patlang ang letra ng tamang orthographic view ng mga larawan base sa hinihingi. Susi sa pagwawasto. Mahusay mga Unlispace Kids! Matapos ang ating aralin, nais kong malaman kung gaano karami sa inyo ang nakakuha ng tamang sagot sa pagsusulit. Mangyaring i-comment ang inyong score sa ibaba. Salamat sa inyong aktibong pakikilahok.
Salamat sa pagsama sa ating aralin ngayon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod na pag-aaral, paalam!